Ayan. Dai, unsay gibuhat nimo nganong naka-dress sa presuhan? Mm. Unsay gibuhat nimo? Unsay imong sala? Hmm? Sayang gi-cash. Sayang gi-cash. Unsa unsa? Patibdan ko gi-hidog, tagagabiin imong buhot. Hmm. So, natintal lang kasama mo'ng barkada. Nag-iinsama ninyo pag kuha ang katong sa gcash ni Councilor ni madam? Bumurap ko siya sa gcash Tapos? I-send ako sa ako yung Ha? I-send ako sa ako yung gcash. Pagkakuman? Hmm? Mag-iinom tayo po. Hmm. O mm. nga, minute tayo. Ikapila ninyo muna gibuhat dai. Ah, ikadaghan na. Unya. Ha? So ang ang kwarta nga imong gikuha sa GCash asa yung mo ginapadulong? Hm? Sa imuha, asa ni mo ginagasto? Hmm, ginagamit nimo pang-inom. Tapos, hindi lo gusto na Gusto ko pa. Gusto gusto. man di karon, na unsa man imong ang kuan karon nagmahay kasi mong gibuhat? Ha? gusto ko gusto Ah, uh, unsa man imong igusto ingon kay Councilor Leo Rivita ang imong ang madam, so, unsa imong gusto ingon?

Nagbago na na ka. Hindi na to. Hindi mo sabon. gibuhat. Mm. Pina na ba kakatuig kay Madam Nagstay? Isa na katuig. Ha? Isa na katuig. Mm. Okay na di ay. Sige. Okay na. ma. Ayan. So... Bila ni mo katuig ni Madam Naguban? Isa katuig. Isa katuig. Unya, diyon sa ni mo pagpang-apply kay Madam? Nag-chat ako siya. Sa so, Facebook nag na nag-apply ko katama. Hmm. Nag-apply ko katama sa blog Tagaasa ka. Tag-aasa ka, Inday. Haligaya. Ha? taga tagom rapog ka. Unya, ito po unsa may gusto nimo ingon karon kay kuan kay madam nimo kay councilor Leo Revita ano na ko gusto buhat mga inyong mga followers unsa may imong gusto ingon sa imong mga followers Siguro, so, so, siguro okay? okay, so, so, mm. sa sunod na siguro pag kailang okay yung kailan sa kanila sa ako history. Hmm. Pag mapasahilo ng kanima dahil makagawas ng kadroon sa manimong buhaton. Wala sa ako. Ha? Wala sa sako. Wala ba? Wait trabaho. Mm hmm. So, ah, uh, minyo ka? Na lang kay anak? Hmm. Aasa man yung anak karon? Aasa yung papa. Hmm. Pila may edad si mong anak? Magpulay na. Hmm. So dugay na mo ginabuhat kaning aside sa Gcash ginaon sa nimo pagkuha ang mga kwarta ni Madam. Wala na ni mo. wala ginakuha. Ginaon sa nimo. Wala mo sa kwarta. Gcash Ah Gcash Katong last time daw nakita na ko sa CCTV duha mo nagid mi ato mo pagabot na ako, ato, ko ato nangawo di ako sila ka na nawala na pero wala jud kun mm. ko ato kabalo man sila namo mo ko sweldo ato ka to kun panahon kusog kaayo mm. so karon kusog man gyapon ang team Hamloy eh. sa views dili na kayo mga na mga kanig sweldo ano man hindi na man wala na po kabalo sa sweldo kay wala naman ginapakita sa ko ah Pila ma imong inyong fur katong kusod kay inyong hang katong vlog vlog pila may gina sweldo say moha Pila kadako lang is 175 Daya 175 pesos? Pina. Pina po. 175. Nilud-duryo ko ka ona ka. Ganin ka, pesos or 1000? Dako ano? Nga ka nang 175 dako kay giun sa man mo.

Sige, sige. Ah, sige, sige. Ah, salamat kay Dai ha. Last lang dai, kuha na imong mga kuha dai imong mga followers kay daghan kay followers ta. Ah, sige, sige. Salamat Dai. Ayan mga kapatid no mo ni si Ligaya, ang uh, sikat nga social media influencer. So di kuha siya gi kasuhan siya, di pa dakop siya sa ni Councilor uh, Leo Revita Drisa. Tagum City kay tungod kuan uh, nanguha daw siya og uh, gcash noon aminado man si kuan si Inday Ligaya sa iyang uh, mali nga gibuhat apan karon nagmahay na man pud siya sa iyang uh, gibuhat og sumala pa ni Inday uh, ni Ligaya uh, kung siya ni Councilor Leo Revita yang Madam Uh, maningkamot siya nga kuan ka nang maningkamot siya giyang kaugalingon na ma okay na iyahang panginabuhian ug magbag-o na pud ni siya yan mga kapatid so kato mga followers ni Ligaya so ato lang ni siyang kuano ato ala ni siyang uh, pasayloon o ato apo ni siyang uh, sabto na lang pud kay ang tao makasala man na ang tao at least uh, naapay kuan si Inday uh, naapay kuan si Ligaya nga magbag-o. Uh, kuan pud niya aminado man si Inda uh, Ligaya nga sayang sa laod nya willing pud siya nga magbag mga kapatid. So sama sa kung gingon nga makasala gani na ang ginuo uh, Ginoo unsa pagkaha kita nga tao lang, di ba dai? Ayan. So Salamat day ha sa kuan day sa pagkuan na mo sa pagpa-interview nimo sa amo ah. So dah, kay kag mga followers o oh. ah, dai laban lang dai o oh, kuya kay mga comments sila dai oh. ah, o oh. ana ay sa imuha dai nga mutabang o oh. pakihag ko kay Ligaya Besh. Daghan kay followers si in, Inday. Ay si Ligaya. Ang mga komento, pakihag ko kay Ligaya, laban ng diha dai ayo kawadit kawalag padlaon. <laughs> <laughs> Makasala man gani ang uh, makapasaylo man gani ang Ginoo. Unsa na lang ka ang tao mao dayto? Makapasaylo man gani ang Ginoo. Unsa lang ka ang mga tao? So, hopefully makuan ka ma si gana mapasaylo ka no sa kuan sa ni councilor sa imuhang uh, gibuhat nga kuan nga sa laod pero aminado man siya guys so di na nato padakoon ang issue no kaya syempre tao lang pud makasala pud So mauto siya mga kapatid no ang ato ang uh, interview kaya inday ligaya so na pa siya karon diri naka sa kuan sa Tagoma Police Station. So hangyo sa sa pamilya ni Ligaya nga di na nato padakon ang issue para na pod nga luoy pod si Inday Ligaya nyo nga inyo pod di biya ni siyang gimahal sa iyang mga vlog nakapa kuan po ni siya sa inyo ha? nakapa happy sa inyong mga account ang dapat ang dapat pasayloon si Inday Ligaya maudod kapatid kay siyempre tao rapon uh, makapasaylo man dyan na si, kuan si Councilor uh, Leo Rivita kay syempre, mga nakailad daw kay Councilor uh, Leo Rivita kuhan po ni good man po dyan ni si, koan, si uh, Councilor so moto siya guys ang uh, ulahi nga uh, katikaran diri sa kuan sa tagum uh, police station so atangin ninyo ang uh, tibuok detalye ni ini sa kuan sa radio 5 davao uh -huh. isa pod biya na siya nga nung misikat si Leo Rivita. mao pod guys, no? Uh, usa pod si Inday Ligaya nga nakapasikat jod sa Team Hamloy. Ayan ka to, mga followers sa uh, Team Hamloy, no? Uh, tama, Jod. Collaboration. So, mo na to guys, kayo ni Sulod na si Inday Ligaya. So, atangin lang ninyo unya sa Radyo 5 sa Frontline Pilipinas. So, sa One Balita, guys. Ang tibok detalye ni ining maonga uh, maong, uh, among gipanubayan nga uh, issue. So, bye-bye.